Good morning! Hello! Nandito kami sa bundok. Mangunguha ng pako. Ayun si Onsi nakaupo. Katambay daw siya. Kami sa bundok ni Paring Jan. Ayan. Kami ay mamamako. Ayun, wala na diyang pako boy. Doon si Lulo. Ay, maulan ay. Oo. Kami ay mamamako ng kamay may maulam. Mamako kami mga kabibo. Dala akong ahas. <laughs> Mangunguros tayo siyempre. Ayan, kumakain ba kayo niyan? Siyempre, oo. Mahirap. Malabo, hindi. Dapat sinasabi ko ito. Ayun kasama ko. Yun. Ito. Ayun yung isa sa dulo. Parang uulan. Parang dumidilim ang langit. Gusto ko palakpak kong kalabaw. Ayan, kumakain ba kayo nito? Ako kumakain. <laughs> Tanong ko, sagot ko. Ayan. Kakaunti na ang pako. Hindi madami. Ayan, pako-pako pag may time. Tingin-tingin din at baka ibang madampot. <laughs> Bata may timbon.
Mahirap pagbulag.
Matol, ikaw na ang maghawak. Ako'y nagbibidyo.
Mahirap ang bulag.
Diyan ka na nga. Dito ako.
Ayan, tayo mamitas-mitas. Tayo ay may malamon. Ganito ang mga taga-bundok. Nangunguha ng pagkain ng baboy. Diyos ko po, ganito yung nangyari sa akin ng kabibidyo ko noon. Pero ano, hindi ko alam may halaba na. <laughs> Kabibidyo. Ay, hindi mo nga nakikita. Putol. Labo na nga ang ilong mo.
Saan malabo?
Ayan oh, daming-dami oh, lalaki oh, lalaki oh, lalaki oh.
Malabo ang ilong.
Ayan oh, ayan oh, lalaki oh, ayan. Ayan. Labo ng kanyang ilong. Ya, manampak ko. Tapos, pahingi daw si ate. Ito ang aming pagkaing mahirap. Yun na yung isa, ang layo na. Bilis mo maglakad. Ukay bilis namang naglaho ng pag-ibig mo, sinta. Daig mo pa ang isang kisap mata. Kanina'y nariyan lang, ubat bigla na lang nawala. Daig mo pa ang isang kisap mata. Ay, magkanta na lang guys. Habang namamako. Pako-pako. Tala. Kanta na lang tayo. Ayun ang kasama ko. Ang layo-layo. Doon naman tayo. Doon ah, meron pa doon sa dulo.
Kung darating man ang isang araw, kay lilis at di na matanaw, titigil sa pag-ikot ang mundo, dahil wala ka na sa piling ko. Ikaw ay magmahal na ng iba. Daan sa kanta. Anong halaga ang mabuhay pa? Dalhin mo na ang araw at ang buwan. Wala na eh, balik na tayo. Di na sisikat.
Yung banda nyo?
Alin? Maya. Kailanman. Kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko.
O, bunot.
Tara na.
Silong ko yun na ando, mabibilad yun.
Oo. Pagkat ito ay di natitibok, sa buhay na puno na ng kirot. Silong mo muna. Tangi ko na lang pakiusap. Naiyak ng uray. Saan ka man ngayon o hirang, huwag sana akong kalimutan ating nakaraan at kay sarap. Kung sakaling ikaw ay lalayo. Guys, ito ang aming pagkain mahirap. Ang pako. Ba, kahit mayaman, nakain ito. Rabbit ng pants ko.
Alam nyo guys, kahit mayaman, kumakain. Merong hindi maarte. Nagawa pa nila itong salad. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Diba? Ayan. Ayan. Doon naman tayo sa kabila. Wala na dito. Uwi muna guys yung isa sa bahay ni Paringgan at ang kanyang pako ay mabibilad. Hanap tayo ng niyog. Panggata. Ayan. Ay. Ha? Wala pa.